<laughs> Mga minamahal kong kababayan, katulad ng sinabi ko kagabi, mapapatunayan ko na sa inyo na wala talaga akong kinalaman sa naganap na sunog sa ospital. Dahil kasama natin ngayon ang salarin dito. <laughs> Dito. Nasa harapan ninyo ang totoong nagpasunog sa ospital. At nandito siya para mag-confess. <laughs> Aminin mo na, Sang'gre. Aminin mo na, sinisiraan mo lang ako, hindi ba? <laughs> At para namang may ambisyon kang pumasok pa sa politika. <laughs> O, di ba? <laughs> Sang'gre! Sabihin mo ang totoo.
Sang'gre kaya talaga?
Wala akong kinalaman sa sunog. Kung ano yung mga sinabi ko kasama ang star witness na si Mrs. Dula. Yun rin ang sasabihin ko sa inyong lahat ngayon. Si Governor Emil Salvador, ang mastermind ng lahat ng to.